Manatiling updated sa mga mahalagang pagbabago sa inyong GSIS at SSS pension benefits. Sa komprehensibong video na ito, aming babagsakin ang limang bagong batas sa pensyon na magiging epektibo sa Agosto at Setyembre taong 2025 mo na maaaring malaking makaapekto sa inyong mga bayad. Maging kayo ay kasalukuyang pensioner or nagpaplano pa lang para sa retirement. Ang mga update na ito ay esensyal na kaalaman para sa pag-secure ng inyong financial future. Bago natin simulan, siguruhing i-like ninyo ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel para sa pinakabagong update sa government benefits, pension news at financial tips. Huwag kalimutang i-ring ang notification bell para manatiling updated sa aming weekly content. Ang inyong support ay nakakatulong sa amin na makagawa ng mas maraming informative videos tulad nito. Maligayang pagbabalik sa lahat. Ngayon ay tatalakayin natin ang isang napakahalagang paksa na nakakaapekto sa milyon-milyong Filipino pensioners at mga future retirees. Ang gobyerno ay kamakailan lamang nag-announce ng limang bagong batas na magbabago sa kung paano gumagana ang GSIS at SSS pensions. At kailangan ninyong malaman ang mga pagbabagong ito para maprotektahan ang inyong mga benefits. Ang mga batas na ito ay nakatakdang maging epektibo sa Agosto at Setyembre taong 2025 mo. Kaya simulan natin ang pagtalakay sa lahat ng kailangan ninyong malaman. Una, pag-usapan natin ang pinaka-significant na pagbabago na paparating sa kapwa GSIS at SSS pension systems. Ang Philippine Congress ay naipasa ang Pension Protection and Modernization Act of 2025 na nagpapakilala ng bagong digital verification system para sa lahat ng mga pensioner. Simula ika ng Agosto taong 2025, lahat ng pension recipients ay kinakailangang mag-register sa bagong Unified Government Pension Portal UGPTP. Ito ay malaking pagbabago mula sa kasalukuyang sistema at ang hindi pag-register ay maaaring magresulta sa delayed or suspended payments. Ang magandang balita ay ang bagong sistema na ito ay naglalayong alisin ang fraud at siguruhin ang mga legitimate na pensioners ay makatanggap ng kanilang benefits ng mas efficient. Sa ilalim ng bagong digital system na ito, ang mga pensioner ay kailangan magsagawa ng one-time biometric registration sa mga designated na GSIS or SSS offices. Ang gobyerno ay nag-announce ng 3 buwan na window para sa registration process na ito simula ika-1 hanggang ika ng Nobyembre taong 2025.
Pagkatapos ng registration, ang mga pensioner ay makatanggap ng unique digital ID na gagamitin para sa lahat ng future transactions at verification processes. Ang pagbabagong ito ay lalo na importante dahil inaalis nito ang pangangailangan para sa tao ng personal appearance requirement na maraming pensioner ang nahirapan, lalo na ang mga may mobility issues o ang mga nakatira sa ibang bansa. Ang ikalawang malaking pagbabago ay dumarating sa anyo ng Pension Adjustment and Inflation Protection Law. Ang bagong legislation na ito ay nagpapakilala ng Automatic Pension Adjustment Mechanism na ipapatupad simula ika-1 ng Setyembre taong DUCOM 25. Sa ilalim ng batas na ito, ang mga pension benefits ay automatikong ia-adjust batay sa inflation rate ng bansa na nagsisiguro na ang purchase power ng mga benefits ng pensioners ay nananatiling protected. Ito ay malaking improvement mula sa kasalukuyang sistema kung saan ang pension increases ay kadalasang nangangailangan ng hiwalay na legislation at maaaring tumagal ng mga taon bago ma-implement. Ang bagong adjustment mechanism ay gagana sa quarterly basis na ang unang adjustment ay nakatakda para sa Oktubre taong 225. Ang adjustment rate ay kalkulahin batay sa average inflation rate ng nakaraang quarter. Ayon sa ulat ng Philippine Statistics Authority, ito ay nangangahulugang hindi na kailangan ng mga pensioner na maghintay para sa congressional approval para ang kanilang benefits ay makasabay sa tumataas na gastos sa pamumuhay. Gayunpaman, mahalaga natan na magkakaroon ng floor at ceiling sa mga adjustment na ito, hindi bababa sa 2% at hindi hihigit sa 7% bawat quarter. Patungo sa ikatlong malaking pagbabago, mayroon tayong Survivorship Benefit Enhancement Act. Ang bagong batas na ito na magiging epektibo sa ika ng Setyembre taong 2 ay nagpapalawak ng coverage at nagdadagdag sa mga benefits para sa survive, spouses at dependent children. Sa ilalim ng kasalukuyang sistema, ang survivorship benefits ay kadalasang nagbibigay lamang ng minimal na support, ngunit ang bagong batas ay nagdadagdag ng mga benefit na ito sa 80% ng original pension amount mula sa nakaraang 50%. Bukod pa rito, ang age limit para sa dependent children na makatanggap ng benefits ay na-extend mula 21 hanggang 25 taong gulang, basta sila ay nasa school o university pa. Ang batas ay nagpapakilala rin ng mga bagong provision para sa mga divorced o separated na asawa. Sa mga kaso kung saan ang pensioner ay legally separated mula sa kanyang asawa, ang batas ay nagbibigay ngayon ng malinaw na guideline sa benefit distribution.
Kasama rito ang mga provision para sa multiple beneficiaries at nagtatag ng patas na sistema para sa paghahati ng benefit sa mga eligible dependents. Ito ay mahalagang pagbabago na tumutugon sa matagal nang GP sa pension system at nagbibigay ng mas magandang proteksyon para sa mga pamilya. Ang ikaapat na malaking pagbabago ay dumarating sa pamamagitan ng Overseas Filipino Workers Pension Integration Act simula IT ng Agosto taong DU Conor 25. Ang mga OFW ay magkakaroon ng enhanced options para sa pension contributions at benefits. Ang bagong batas ay lumilikha ng special pension category para sa mga OFW na nagpapahintulot sa kanila na gumawa ng mas mataas na contributions para sa posibleng mas malaking benefit sa retirement. Ito ay lalo na significant dahil kinikilala nito ang unique financial capabilities at pangangailangan ng aming mga overseas workers. Sa ilalim ng bagong scheme na ito, ang mga OFW ay maaaring pumili na gumawa ng additional voluntary contributions na matutumbasan ng gobyerno sa rate na denomoro. Ang mga additional contributions na ito ay ilalagay sa Special Investment Fund na pinamamahalaan ng GSIS o SSS. Depende sa membership ng worker, ang batas ay nagpapakilala rin ng flexibility sa contribution, payments na nagpapahintulot sa mga OFW na gumawa ng quarterly, semi-annual or annual payments sa halip na traditional na monthly contributions. Ang ikalima at huling malaking pagbabago ay ang Digital Pension Payment Modernization Act na magiging epektibo sa ika ng Setyembre taong D-Summon 25. Ang batas na ito ay nag-mandate ng kumpletong digitalization ng pension payments at nagpapakilala ng mga bagong payment options para sa mga pensioner. Sa ilalim ng sistema na ito, ang mga pensioner ay magkakaroon ng pagpipilian na makatanggap ng kanilang benefit sa pamamagitan ng iba't ibang digital channels kasama ang mobile wallets, online banking, at iba pang financial technology platforms. Ang digital transformation na ito ay may kasamang enhanced security measures para protektahan ang mga pensioner mula sa fraud at scams. Ang batas ay nangangailangan sa lahat ng digital payment platforms na mag-implement ng multi-factor authentication at regular security audits. Ang mga pensioner ay makatanggap din ng real-time notifications para sa lahat ng transactions na nauugnay sa kanilang pension accounts na nagbibigay ng mas magandang transparency at control sa kanilang benefits. Para sa mga maaaring nag-aalala tungkol sa pag-adopt sa mga digital changes na ito, ang gobyerno ay nag-announce ng komprehensibong assistance program.
Ang GSIS at SSS ay magtatatag ng help desks at support center sa lahat ng kanilang branches para tumulong sa mga pensioner sa transition. Libre ang mga training sessions na isasagawa para matulungan ang mga pensioner na maintindihan at magamit ang mga bagong digital systems ng epektibo. Bukod pa rito, isang special hotline ay itatayo para magbigay ng 247 support para sa anumang technical issues o concerns. Mahalagang maintindihan na ang mga pagbabagong ito, kahit significant, ay dinisenyo para mapabuti ang pension system at magbigay ng mas magandang security at convenience para sa mga beneficiaries. Gayunpaman, ang hindi pagsunod sa mga bagong requirements, lalo na ang digital registration at verification processes, ay maaaring magresulta sa payment delays o suspension ng benefits, kaya't essential na manatiling informed at kumilos sa loob ng specified deadlines. Para sa mga kasalukuyang pensioner, ang agarang aksyong kinakailangan ay ang paghanda para sa digital registration process. Siguruhing handa ninyo ang lahat ng necessary documents kasama ang inyong current pension ID, valid, government-issued identification at proof of residence para sa mga maaaring nangangailangan ng tulong. Maaari ninyong italaga ang authorized representative sa pamamagitan ng special power of attorney, lalo na kung mayroon kayong mobility issues or health concerns. Para sa mga future pensioners at current contributors, ang mga pagbabagong ito ay nangangahulugang kailangan ninyong suriin at posibleng i-adjust ang inyong contribution strategies. Ang mga bagong batas ay nagbibigay ng mas maraming flexibility at options para sa pagbuo ng inyong pension fund. Lalo na sa mga bagong OFW provisions at digital payment systems, inirerekomenda na makipag-consult sa mga GSIS or SSS representatives para maintindihan kung paano makakaapekto ang mga pagbabagong ito sa inyong future benefits at kung anong mga hakbang ang maaari ninyong gawin para ma-maximize ang inyong pensyon. Tandaan na ang implementation ng mga batas na ito ay magiging gradual na ang iba't ibang aspeto ay magiging epektibo sa iba't ibang petsa. Mahalaga na bantayan ang mga petsang ito at siguruhing sumunod sa lahat ng requirement sa loob ng specified time frames. Ang gobyerno ay nangako na magsasagawa ng malawakang information campaigns, ngunit mas mabuti pa ring maging proactive sa pag-unawa at pag-adapt sa mga pagbabagong ito.
Bago natin tapusin ang video na ito, mabilis nating i-recap ang mga implementation dates. I-15 ng Agosto para sa Digital Verification System. Ika-1 ng Setyembre para sa Automatic Pension Adjustments. Ika-15 ng Setyembre para sa Enhanced Survivorship Benefits. Ikat ng Agosto para sa OFW Pension Integration. At ika-13 ng Setyembre para sa Digital Payment Modernization. Markahan ang mga petsang ito sa inyong calendar at siguruhing makumpleto ang anumang required actions bago pa man ang mga deadlines. Ang mga pagbabagong ito ay kumakatawan sa malaking modernization ng aming pension system na naglalayong magbigay ng mas magandang security, convenience at value para sa lahat ng pensioners. Habang ang transition ay maaaring tila nakakabahala, ang long-term benefits ng mga reform na ito ay magiging sulit sa effort. Ang susi ay manatiling informed at kumilos ng maaga para siguruhing patuloy ang inyong pension benefits ng walang interruption. Salamat sa panonood ng mahalagang update na ito. Kung nakatulong sa inyo ang information na ito, mangyaring huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel. Hit ang notification bell para manatiling updated sa mas maraming videos tungkol sa government benefits, financial planning, at retirement tips. Nandito kami para tulungan kayong manavigate ang mga pagbabagong ito at masecure ang inyong financial future. Abangan ang aming susunod na video kung saan mas malalim man nating pag-uusapan ang bawat isa sa mga bagong batas na ito at magbibigay ng step-by-step guides para sa compliance. MM.